Tuwa si Kalentong, oh. <laughs> Lakas eh. Yan, mga kadaryo, nandito kami sa Mexico, Pampanga. Fiesta yata rito. Kaya may paputok sila. Yan, ang ganda. May banda nga eh. Tuwa si Kalentong, oh. <laughs> Nakasilip. Nakasilip si Kalentong. Fiesta. At syempre, <laughs> si Kalentong. Kaya kami nandito, guest siya sa banda ngayon eh. Siya yung model eh. Kami naman kami. Yan eh. <laughs> Yan eh. Kaya, guest siya ngayon dyan, guest. Fiesta kasi rito eh. Kaya umarkila ng artista. Walang makitang artista, kaya si Kalentong na lang ang kinuha. <laughs> Oh, ha? Si Kalentong na lang ang kinuha. Wala kasing artista ang nakuha. Libre lang yan, si Kalentong. <laughs>